10 senador ang lumagda sa inilabas sa committee report ng Senate Committee on Ways and Means upang pagtibayin ang rekomendasyon na palayasin na ang Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Sa rekomendasyon ng komite, hinihikayat nila ang executive branch para sa gradual phase-out ng POGO sa loob ng 3 buwan. Pinaniniwalaan kasi ng ilang senador na sa halip makatulong sa ekonomiya, nagiging sakit sa ulo pa ang POGO dahil umano sa mga scam o panloloko at iba pang kaso ng human trafficking na inuugnay dito.
Yung scam na nakikita natin at yung POGO, iisa lang. Ibig sabihin, hanggat nandito yung POGO, merong scam na mangyayari. At kung mayroong scam na mangyayari, merong human trafficking na mangyayari.
Kung tatanungin si Senator Win Gatchalian, nais niya ang immediate ban at hindi lamang gradual ban. Pero tanong lang ngayon, paano naman ang mga mawawala ng trabaho dahil sa POGO?
Out of the 100 plus thousand na nagtatrabaho dito, almost 17,000 lang ang Filipinos. So ang recommendation namin, dahil itong mga Filipino local workers, highly skilled, no, IT-oriented, tumulong ang DOLE maghanap ng trabaho para sa kanila sa BPO or sa ibang IT-related industries.
Base sa committee report, overrated daw ang benepisyo sa ekonomiya na nakukuha sa POGO. Bukod dyan, dumami umano ang mga criminal activity noong 2022 tulad ng kidnapping, illegal detention, prostitution at money laundering na nauugnay umano sa POGO. Ang ilang senador nais namang matiyak ang trabahong mapupuntahan ng mga maapektuhang Pinoy POGO workers.
Pag-aralan ng mabuti, suportado ko po ito kung sakasakali pong naghahasik na po ng lagim dito at hindi na po nakakabuti sa peace and order.
Habang si Senator Imee Marcos gustong matiyak na yung mga malalaking personal ay maparusahan.
Ang importante kasi yung prosecution. Parang feeling ko kasi kung minsan dito sa Senado, dada kami ng dada, wala naman nangyayari. At talagang mahinto to. Hindi lamang deklarasyon ng deklarasyon.
Umaasa naman si Gatchalian na matatalakay na nila sa susunod na linggo sa plenaryo ang rekomendasyon na iban ang POGO. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.